Hello mga Jai! Welcome back to my channel. So for today's video, alis kami ni Ian. Pupunta kami ng Wakrah and kakain kami sa Danat Al Bahar Barbecue Fish. Ililibre niya ako. Say hi, Jay! <laughs> Hi! So tara, sama kayo sa amin. Hello mga Jai, nandito na kami sa Wakrah Souk. Sama si Ian. So yung kakainan natin eh sa looban pa. Naliligaw na kami. <laughs> Saan ba tayo dumaan nun dati?
Hindi ko alam saan.
Mali ata yung napuntahan namin. Diyos ko, buti na wala masyadong tao dito, nakakapag-vlog ako.
One eternity later.
Naliligaw na po talaga kami. <laughs> Wala, dead end na to. Dead end. <laughs> Sabihin dito. Bait al... Ano? Kalimutan ko. Balik kami ulit. Naliligaw kami. Dito na kami. Aray ko! Laki ng isda, oh. Anong tawag dyan? Gusto ko ng isda. Calamari. Hipon? Liwanag, parang kukunin ako ni Lord dito. So, tapos guys, o-order kayo doon ng fresh na seafoods. Tapos sa kanila lulutuin. So, yung video kanina, yun yun. Tapos nandun na rin yung mga price. So, marami kumakain dito ng mga Pinoy din, saka yung mga friend nating mga ibang lahi. Guys, nandito na kami eh. Tapos ganito siya. Open area siya.
Na, hirap mo na yung upuan.
Ayan siya. Ay, hindi pa. Sabihan ko na lang si Shine. And guys, kahit na medyo maluwag na dito sa Qatar, may restriction pa din. So, pwede ka rin maghugas doon sa, yun, may washing area sila kung gusto mo magkamay. Hintay kami ng order namin. Nanonood pa rin si Ian ng badminton. Oops, bakit nag-autofocus? Nanonood siya ng badminton yung laro nila. Tagal ng order namin. Siguro mga 10 minutes na kami naghihintay. Dumating na yung calamari. Half kilo yan, Jay, di ba?
Ha?
Half kilo yung calamari. Order kami ng half kilo na calamari. Dito na yung order namin. Cherry. Tapos ano yan, Jay?
Ano to?
Ano yan?
Shrimp.
Shrimp?
Ito lang.
Di ba half, one part ang ano mo?
One part lang.
Ito yung sharing in order namin. Laki, di ba? Tapos ito yung one part na shrimp. <laughs> Ito na namin maubos to. Oh. Kasi nga ang tagal ng servings nila. Tapos naghihintay pa kami ng kanin. Yung isa gutom na kanina pa. Ito na order namin. Kain tayo. Mamaya na ako ulit magbablog. Gutom na rin tong isa. Ayun mo? Ubusin mo na ba yung pagkain mo bago ka dumating ng vinegar? Diba? Kamayan baka mo. Ba, hindi ka aatrasan ng iya. <laughs> Ayan na pala yung vinegar mo, Jay. Sa wakas, dumating din. Thank you. Before and after. Disaster.
Buti na ba?
<laughs> Ano? Busog na ako. Laki ng servings nila. Disaster na po ang inabot namin. Nakita niyo ba yung tiyan na yan? <laughs> Kanya yan. Busog na busog siya eh. Enjoy, Jay? Ha? Nag-enjoy ka? Hindi, hindi halata oh. Busog na busog siya.
200 na.
Ikaw ba naman, tingnan mo. Yung kanin, puno yan, hindi na rin namin naubos. Tapos ito, malaki tong isdang to, hindi na rin namin naubos. Tapos yung calamari, half kilo siya. Half kilo siya, pero tingnan mo naman, nagtira pa. Ayan mga Zay, tapos na kami kumain. At yung isa, hindi pa rin tapos magkutkot. Diyos ko, akala ko kanina busog na siya. Busog. Pero kung kukutkot. So ayan, Day, medyo na ano kami, na-amaze kami kasi parang lumaki na yung restaurant na yun. Kasi pag pumupunta kami dito parang isa lang, ganun. No, di ba, Jay? Ngayon magkakarugtong na. So labas na tayo dito sa soup. Uwi na tayo. At inaantok na rin yan kahit <laughs> kumakain pa rin. At syempre, kung kanina nawawala kami <laughs> ngayon, yung sasakyan naman namin, hindi niya alam kung saan na siya nagpark. Ano na, Jay? Hindi mo na matandaan. Saan ba kami nun? Parang pumasok ka sa ano nun eh.
Malapit lang tayo dito eh. Kita mo na? O, diba? Yung kinain namin, tinugtag din. So, gutom na ulit pag uwi. <laughs> Kasi naglakad na naglakad. Pauwi na po kami. Sobrang nabusog kami. Tsaka worth it yung 100 Qatar Riyal. So, kayo na bahala mag-convert nun sa pesos. Pero, ano, a good for 3 to 4 person siya. Kasi hindi rin namin naubos yung pagkain namin kanina. So, sulit din. So, magkano lang hatiin nyo yung apat, diba? Lalo na kung hindi naman ganun kalakas ang kumain. Char. <laughs> Kami malakas kumain. <laughs> Konti lang yung natira. <laughs> Eh di ganun din. Pero okay lang din yun. Diba sabi nga na wag mong tipirin ang sarili mo sa pagkain. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa vlog namin. Bye!
I know gold is not enough.